Mga ka-agri, tignan nyo po yung mga alaga nating kambing oh. Yan. Kinakain po nila yung damo sa ating mga melon. Ayan po. Ito mga ka-agri yung nakapagapang natin na melon. Ayan. Ayun naman po yung nakatrellis. Kasalukuyan pong nag-harvest ngayon sila Dudong at Padoy sa ating pangatlong harvest mga ka-agri. So ako naman po, nagsisimula po ako mag-pruning dun sa dulo. Ayan. Hello mga ka-agri, magandang umaga po sa inyo lahat. Update tayo dito mga ka-agri sa ating nakatrellis po na melon. Ayan, kasalukuyan pong nag-harvest si Dudong tsaka si Padoy. Ayan. So ngayon po, pangatlong harvest natin mga ka-agri. Ayan, kung mapapansin nyo po, wala na halos bunga. Pero may mga ilan-ilan pa rin na naiiwan. So ayun po. Tara po mga ka-agri, update ko kayo doon sa ating pangatlong harvest ng melon kung ilang kilo po yung harvest natin ngayon. Tara po mga ka-agri.
Kana. Tatlo kana. Hilaw man oh. Iko. Kana hinog. <laughs> Ano to ay? Ang itumpok. Hinog. <laughs> Oh, sige. Kuan ako kay magiyabo. Naon tan dito lagi.
Ayan mga ka-agri, ngayon po ay November 29. Pangatlong harvest natin mga ka-agri. Bali, ito po yung mga pinitas natin ngayon. Tapos ito po yung mga laglag ngayong araw mga ka-agri, kaninang umaga. Ayan. Ngayon po ay hinuhugasan po namin ng Growers Bet 1000 Plus para po tumagal yung freshness ng ating melon mga ka-agri. Ayan. At maiwasan po natin yung mga fungus na pwede pong sumira sa bunga. Ayan. Para po pagka binili ng buyer natin, dinisplay nila doon sa kanila para po tatagal talaga yung freshness ng melon natin mga ka-agri. So ayan po ang Growers Bet 1000 Plus inorganic foliar fertilizer natin. Ayan. Non-toxic po yan mga ka-agri. Colorless, odorless po. Kaya napakagandang gamitin mga ka-agri.
Safe na safe po para sa ating mga consumer at dito rin po sa ating mga kasama sa farm. Ayan. Update namin kayo mga ka-agri sa kilo ng pangatlong harvest natin. Balikan ko po kayo mamaya. Yan, ito po ngayon mga ka-agri yung pangatlong harvest natin. Ito mga ka-agri yung mga dilaw na pansin nyo. Yan po yung mga nahulog ngayong umaga. Tapos ito po lahat yung bagong pitas tree natin. Ayan, so ito po lahat. Sana mga ka-agri, tumimbang tayo ng mataas-taas ngayon. Ayan, ito po yung ating Growers Bet 1000 Plus. Yan po yung gamit natin dito sa ating melon. Ayan. Ayun mga ka-agri, naka 188 kilos po tayo sa ating pangatlong harvest mga ka-agri. Dadalhin po natin yan sa SM Puerto Princesa sa Sunday sa Kadiwa po. So kita-kits po tayo doon mga ka-agri. Doon nyo po mabibili yung ating mga harvest na melon sa SM Kadiwa sa Lacao Street po. Ayan, maraming po salamat mga ka-agri sa inyong panonood, sa inyong suporta. Ingat po kayo palagi. Happy farming po sa ating lahat.